Bisitahin po natin ang ating siling labuyo, mga boss. So yung labuyo natin ay ayun po, labuyo natin. Dalawang linya lang itong labuyo natin. Ito one lines and one lines is two lines. Kasi nakikita po natin na mayroon pong malaking growing ang ating siling labuyo. Kasabay lang din sa ating ano, yung kamatis. So ito mga boss ay napakabilis lumaki. Oh. Alam nyo ba kung anong sekreto po natin kung bakit napakabilis siya lumago yung siling labuyo natin? Ang sekreto po nito ay lagi po tayo nagdidilig. Oh. So napakabilis po ang paglaki niya, no? Nakikita po natin yan. So yun po ang techniques na upang mapabilis at tumiming din sa magandang panahon. Isang mahalagang bagay mga boss and madam na ma-share ko sa inyo parte po dito sa pagtatanim, lalo-lalo na po sa mga baguhan na gustong magtanim o kaya katatanim mo lang. Ang pinakamahalaga palang bagay ay marunong tayong makitiming sa panahon. Kasi kahit kaano man kahusay sa ating mag-alaga, magtanim, kapag hindi po tayo tatama sa magandang panahon o itama sa magandang panahon ang pagtatanim, ay huhuli pa rin tayo sa pag-aalaga nito, ay magiging ano po, magiging hindi po na maibigyan o mabigyan ng magandang pagtubo ng ating tanim kapag tayo ay hindi po naghahanap ng tamang panahon. Kasi yung gulay mga boss ay kailangan talaga na may tama sa tamang panahon. Kasi halimbawa magtanim po tayo nito ay tuwing tag-init, no? So yung tubo niya, bali yung tubo niya ay talagang disadvantage. Kumbaga at ay hindi mabilis lumaki. Katulad nito, ayan, oh.
Kailan lang ito tinanim, pero oh, makikita nyo mga boss, napakalaki na, napakalago na siya. So dalawang linya lang, no. So isang lesson na maibahagi natin sa inyo, yung kailangan talaga sa isang tanim ay nasa tamang panahon bago tayo magtanim. Kailangan may timing natin sa magandang panahon. Halimbawa yung umuulan ang panahon. So doon talaga ang napakabilis na paglaki, no? Kahit nag tanim pa tayo ng agad ng para makahabol tayo sa yung ina-after natin na makabunga agad yung tanim natin, pero hindi naman tayo nagtanim sa magandang panahon o tamang panahon, ay ang tanim po natin ay huli pa rin, no? Mahuhuli pa rin siya sa pag tubo. Iba iba pa rin yung naitama sa magandang panahon. Kaya yun, oh, makikita po natin, no? Dalawang linya lang po ang tinanim po natin dito, pero makikita po natin na halos naghahabulan po siya sa ano tinanim po natin na ano, yan oh. Yan, so may bulaklak na ito. I think mga isang buwan at kalahati at ang ating labuyo na dalawang linya lang ito. Kasi yung tanim po natin dito po na side, mayroon po tayong tinanim dyan, hindi pa nalinisan. Ayan. Ayun po yon ang tinanim po natin mga boss. Ito, so may halo po dito na ano, kasi dapat sana ay ano dito, kamatis sana, kaya lang ay nagkulang tayo sa seeds, kaya ang ginawa po natin ay tinaniman na natin labuyo. Maganda pala dito. Ayan. So maganda yung may mga poste mga boss, kasi tatalian po natin kung darating ang panahon na tumangkad na siya. So may tendency kasi na pwede siyang dumapa sa lupa kapag walang tali. Ayan. So ang ginawa po natin, hindi po dito po tayo nagtanim sa ano, mas maganda kasi yan. Pero dyan na side, mayroon tayong tanim dyan na labuyo, ay wala pong ano yan, walang poste. Pero okay naman yan, no? Kahit papaano, basta double line lang pagtanim natin. Ayan. So yun lang po ang paalala ko sa mga baguhan. Kung ang hanap nyo ay magandang tubo ng kanyang inyong mga tanim, ay hanapin po natin ang tamang panahon sa pagtatanim para po mabilis ang pagtubo ng ating tanim. Ayan lang po. Maraming salamat.